twenty-nine pesos kada kilong bigas. Yan ang target ng National Irrigation Administration o N I A na maibenta simula sa Agosto. Mabibili raw ang murang bigas sa mga Kadiwa store bilang bahagi ng contract farming program ng N I A. Magmumula ang bigas sa isang daang milyong kilo ng bigas na isusupply ng mga farmer cooperatives. Bukod sa pagbibigay kita sa mga magsasaka, tulong din daw ito sa mga mamimili na naghahangad ng murang bigas sa gitna ng inflation. Kaugnay po ng balitang yan, makakausap natin si Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Magandang hapon po sa inyo, Ginoong So.
Magandang hapon, uh, Ma'am Ruth, at uh, magandang hapon sa lahat.
Bago po natin puntahan itong, ah, planong ibentang bigas ng N I A, ah, tanungin ko lang muna kayo sa sitwasyon po ngayon. Kamusta po ang supply ng bigas at yung sinasabi na baka maapektuhan yung next harvest season, ah, dahil po dun sa delay sa pag-ulan?
Yeah, sa ngayon, ano, <clears throat> uh, dahil konti pa ang uh, nasusupply ng irrigation, no?
Mm-hmm.
So, kung makita natin eh, uh, ay yung mga nag, nagtatanim, nagpapump ng tubig. So, hindi ganun kalaking area. Ang uh, tingin natin yung planting season talagang madidelay kasi wala pang ulan. Uh, makikita natin by June na uh, twelve, uh, doon natin ma-assess yung uh, uh, kung anong situation ng pagtanim.
Mm-hmm. Pero sa tingin niyo po sa ngayon, maayos pa naman po ang supply, yung projection din po?
Yeah, uh, ang, ang production naman bumaba lang ng konti compare last year, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, around uh, estimated mga two hundred uh, to two hundred fifty thousand metric tons.
Mm-hmm.
Uh, sa tingin naman natin wala naman problema sa total uh, harvest natin uh, itong cropping season.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung isa pa po yung binanggit natin na, ah, balita kanina, itong plano ng N I A na magbebenta po ng twenty-nine pesos na bigas kasi parang meron silang agreement ano po doon sa mga ibang farmers cooperatives. Ano pong tingin niyo dyan? Kaya ba yan na twenty-nine pesos at paano po yan makakaapekto doon sa, ah, ibang magsasaka?
Yeah, uh, siguro subsidize yan kasi alam naman natin ang N F A mismo ngayon bumibili ng palay at thirty pesos.
Mm.
So kung at thirty pesos, pag nagiling yan ng miller, aabot ng forty-eight pesos na bigas plus uh, uh, bagging ang puhunan ng N F A more or less nasa fifty-one to fifty-two pesos. So kung magsa-subsidy, subsidize sila at twenty-nine, ibig sabihin eh, maglalabas ang government ng more or less twenty-three pesos per kilo.
Mm.
Pero of course, that's good for consumers, no? Kasi mababa yung presyo. Pero doon po sa mga ibang magsasaka, makakaapekto po ba yan sa bentahan din nila kung, uh, kung magkano yung presyo nila?
Ah, wala naman, maliit lang yung one hundred thousand metric tons.
Mm-hmm.
Uh, ang hinaharvest kasi ng Pilipinas is uh, aabot ng twelve million metric tons.
Mm-hmm.
So wala pang uh, one percent of the total harvest.
Uh, briefly, sir, huli na lang yung reaction doon sa ano pagpasa ng amendments doon sa rice tariffication law na papasok ulit itong uh, N F A sa pagbebenta ng uh, murang bigas, uh, i-certify as urgent ni Pangulong Marcos. Gusto niyo po ba yung ganyang uh, proseso po para bumalik ulit ang N F A sa bentahan?
Ah, Ma'am Brooke, hindi pa tapos yun, no? Kasi uh, nakikita natin eh, uh, hindi makakatulong yun dahil uh, yung napasa ng rice tariffication na dapat ang uh, N F A eh, benta na lang sa mga D S W D and uh, L G U, ang lumalabas, uh, bu- nagbebenta pa rin sila sa mga traders.
Mm. Mm. Direkta, oo.
So yun, eh, uh, pag uh, makita natin, eh, nagba-violate na sila, no? Lalo na na bibigyan sila ng power to procure para sa uh, merkado.
Mm.
So nakikita natin, eh, uh, hindi makakatulong yun. Siguro yung Kadiwa, uh, yung gagawin ng N I A, subsidized, yun na lang, pwede pa yun.
Mm. Mm. So yung when you're saying hindi makakatulong sa posibleng pagbaba po ng presyo sakaling pumasok itong N F A. Ngayon po kasi uh, parang tama ba nasa forty-nine to sixty pesos ang presyo ng bigas? Anong nakikita nyo if ever na proposal na makapagpababa po sa presyo nito? Because uh, ito yung isa, isa sa mga ano eh, measures na sinasabi ng mga congressman, di ba po, yung amendments?
Yeah, uh, target, uh, yung target market yan, uh, hindi rin makakatulong kasi yung general market, majority ng uh, consumer, hindi pa rin makakakamit ng mas mababang presyo.
Mm.
Kasi ang problema is uh, uh, worldwide yung uh, pagtaas ng presyo.
Mm-hmm.
So, uh, market-driven yan sa uh, kung anong presyo ng international. So, wala tayong nakita uh, makakatulong kung pumasok pa yung N F A to buy and uh, mabibigay sa consumer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maliit na portion lang.
Mm-hmm. Okay, maraming pong salamat kay SINAG Chairman Rosendo So.